Teka lang. Ano ba meron dyan?
Come,
Mukhang gago lang, oh.
lang.
<laughs>
Ulit ah.
Anong feeling mo niyan, ha? <laughs> Ay! <laughs> Hindi, video. <laughs> Si tita, nagpapanggap marunong mag-cellphone. <laughs> Ay! <laughs> Oh, ano nang ginagawa mo isa dyan? Ano yan? Oh.
Out in the beach, sexy,
Para lang tayo nasa motel, ah. <laughs> Mamaya na, binibidyo ko yung paligid.
Oh, galit oh.
<laughs> Ah, social, may aircon pa. Totoo ba yan? <laughs>
Bakla! Roxana!
Yes?
Roxana! Yung panyo mo, maghuhugas na ako.
<laughs> Magsigawan. <laughs> Naka-video tayo, naka-video. <laughs>
Pabira eh.
Bob Marley.
Sige na.
I wanna I love the way you
Uy, grabe. Ayan na pala dito, TV pala kaya dito.